What's up, mga ka-access? Isang nakabibiglang balita ang ibinahagi sa social media ng ama ng It's Showtime mainstay na si Cianne Dominguez. Ito ay ang traumatic experience na nangyari sa kanyang anak na si Cianne Dominguez sa condo nito kung saan isang lalaki ang nagtangka di umano sa dalaga. Ayon sa ama ni Cianne na si John Florendo, tinangkang halayin si Cianne ni Shervy Torno aka Ronnie Gray, isang gay bar dancer at performer. Sinundan di umano ng suspect si Cianne sa condo unit nito at pwersahang pinasok ang dalaga. Tinangka pa nitong buksan ang pinto at halikan si Cianne. Nanlaban di umano si Cianne kaya nabigo ang tangka ng lalaki at nagawa pa niyang videohan ang suspect habang ito ay tumatakas.
Anong unit mo? Ire-report kita. Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka. O ano, bobo, bobo.
Isa ring voice recording ang kumakalat kung saan maririnig na kinokompronta ni Ate Girl Jackie sa police station ang suspect na umamin na kanyang tinangkang halikan ang dalaga.
Hindi nga, kuya, ano bang gusto mo mangyari? Ba't mo sinundan si Cianne? May balak kang masama talaga.
Wala. Tinanong ko lang pangalan niya, tapos sinabi ko lang ano, kiss ko siya.
Pero parang itulak Ha? Pero parang itulak mo yung pinto.
Hindi, nakabukas naman yung pinto, di naman tinulak eh.
Nang ganito lang ang liit ng
Ginanon mo siya? Ba't mo siya ginanon?
Hindi, sinabi ko kiss ko siya.
Ano?
Pero di ko naman hinawakan malaki niya. Hindi ko hinawakan.
Eh, ba't mo sasabihin crush mo siya? Adik ka,
Kiss mo siya, kiss, kiss mo.
Bumaha naman ang pakikiramay at simpatya sa social media para sa dalaga. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya na ng Quezon City Police District 10 ang naturang suspect. For more of showbiz updates, just subscribe to Showbiz Entertainment Access.